Sali na akong pandesal na yun, 50 na yun. Tilapia, 8 piraso. Similac, Tami Care, 400 grams, 0 to 12 months. Pandesal, buko, ebap. Tilapia, walong piraso, uh, similac, tamiker, siro, 12 months, 400 grams, buko, ebab, pandesal. Okay, naramisado ko na yan. tilapia walong piraso single actami care zero to 12 months 400 grams ibat buko uh, pandesal at saka uling ah, na oh. ayaman mo kasi kaya eh. <tried> Anti, tapati uleng. <laughs> may dagdagan lang rin yung rice ko. <laughs> tilapia, walo, similak, 400 grams. 0 to 12 months. Iba, pandesal buko, at saka uling. Okay. Uh, tilapia, walo. Uh, alang piraso, similak, tamikir, 0 to 12 months, 400 grams. Iba, buko. uh, pandesal at saka, ayun adagdag uling go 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 ipay tayo mo to Tilapia, wadong piraso, singila, 400 gram, zero to grill mats, buko, ebab, pati sa, at saka yung nalagdag, kulit sa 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 pagkulit eh. de la pia walon peraso di 400 kan to 12 months patisal sa kaayon huling huling sa na rin ang 5-6 sumakit yung ulo Ah, é, acabei de pôr isso.